Hi guys! Welcome back to my channel, and for today videos, nandito ngayon tayo sa may Pantihan, Maragondon para kumuha ng puno ng balinghoy. So guys, ha, ito yung puno ng balinghoy. Umpisa na natin nga putulin. So yan, uh, di pa tayo masyado marunong magputol ng puno. So ito, uh, naputol ko na siya. So marami-rami din itong uh, nakuha ko na puno ng balinghoy. So ang gagawin ko dito guys is uh, itatanim ko to sa may uh, bukid namin. Bali doon sa mga bakod-bakod para pagdating ng uh, ilang buwan is uh, uh, meron na ako ma-harvest na balinghoy. So madali lang tumubo yung uh, balinghoy. Uh, hindi na rin siya kailangan palaging didiligin. So bali, uh, itutusok mo lang daw siya sa lupa tapos uh, mabubuhay na siya at magiging puno na siya ng balinghoy at magkakaroon na ng laman. So ayan, mekos-mekos na natin yan. Ayan, uh, putol-putol pa natin yan ng iba pa. Ayan. So ganyan lang magputol ng uh, puno ng balinghoy. Ayan, para lang tayong nangangahoy dito. So ayan, so ang title nito is Nangahoy Ako ng uh, balinghoy. Nangahoy ako ng kahoy ng puno ng balinghoy. So yan guys, uh, itatali na natin. Yan, umpisa na natin magtali. Siyempre, uh, ayusin muna natin. Ay, ilagay muna natin yung balinghoy sa pagsamasamahin muna natin siya. Tapos, tatalian natin siya. And then, uh, pagkatapos natin uh, itali, is lalagay na natin siya doon sa motor para iuwi na natin sa bahay. So, yan guys. Yan, nilalagay ko na. Isa-isahin natin syempre para uh, maitali natin. Yan guys, ganun lang, ganun lang kasimple mag, uh, magtali ng uh, balinghoy. Yan, higpitan natin ng konti para hindi siya maglaglagan. Siyempre dapat sa kabila may tali din. Yan, malapit nang matapos. And then, buhatin na natin. Yan. Lagyan na natin siya sa motor para makauwi na tayo guys. So yan, medyo mabigat ng konti. Ayan. So yan guys, uh, na, na ilagay natin sa motor and then gawin natin is uh, ayusin natin yung tali uh, para hindi siya maglaglagan. Medyo anuhin pa lang natin, uh, higpitan ng konti. Ayan.
Itali lang mabuti para hindi malaglag.
Okay.
So yun, okay na. So yun guys, ha, uwi na ako.
Ha? Hanggang pauwi. Ah. Maragondon na.